Isa pong magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Purihin po ang ating Panginoon, mga kababayan ko, mga kaibigan, mga kakilala, mga kapatid kay Kristo, mga kapamilya. Ngayong araw po ay unahin po muna natin ang salita ng Diyos dahil po sa pamagitan ng kanyang salita, ito po ang ating nagiging gabay upang magawa po natin ang mga bagay na ating gagawin sa araw na ito para magawa po natin ang tama. Ano po, mga kapatid? Kaya ngayong umaga po ay uh, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil muli po niya tayong ginising at uh, muli nating namasdan ang bagong umaga na punong-puno ng kagalakan at pag-asa. Ito po nga Biblia na aking uh, pinapakita sa inyo. Ito po ang aking Bible na English Tagalog mula po sa New Testament ay Old Testament to New Testament, from Genesis to Revelation. Ito naman po ang aking Biblia na ito po ay pinakamatagal kong Biblia. Mga nineteen ninety-seven pa po ang Biblia na to. At ito po ang aking ginagamit na aking binabasa sa araw-araw. Kahit man po yun, binabasa ko din kasi nandun po yung English version. At ngayong umaga, mga kaibigan, nawa po ay gabayan po tayo ng Panginoon upang marinig po natin ang kanyang salita. At hindi lang po natin dapat marinig, dapat din po nating maramdaman at uh, matutunan at maunawaan. At hilingin po natin na tayo po ay gabayan ng Banal na Espiritu Santo upang sa ganoon maunawaan po natin kung ano ang nais na ipaabot ng Diyos na mensahe sa ating mga buhay. Kaya inaanyayahan ko po kayo na buksan po natin ang aklat po ng Ezekiel. Dito po sa verse seven o chapter thirty-three, verse seven, eight at saka nine. Sabi po dito, Ikaw tao, ang, gina, ang ginagawa kong bantay ng Israel. Anumang marinig mo sa akin ay sabihin mo sa kanila bilang babala. Kapag sinabi ko sa taong masama na siya'y mamamatay at di mo ito ipinaabot sa kanya upang makapagbagong buhay, mamamatay nga siya sa kanyang kasamaan, ngunit pananagutan mo ang kanyang kamatayan. Verse nine, ngunit kapag binala, binabalaan mo ang masama, gayon may hindi rin nagbagong buhay, mamamatay siyang makasalanan, ngunit wala kang dapat panagutan. Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa natin ng kanyang salita. Medyo may warning ano po ang ating Panginoon sa mensahe niya ngayong umaga. So, sino po ba ang pwedeng uh, magpaabot ng uh, uh, mensahe ng Panginoon? Sa tingin ko po ay walang iba kundi ang mga anak ng Diyos na nakaranas din ng uh, buhay na masama. Ano po? Kasi naka-address po ito sa mga masama. So, sino po ba itong mga Tinuturing ng Diyos na masama. Sila po itong mga tao na patuloy na namumuhay sa pagkakasala. Bakit nagkakasala? Kasi sila po yung mga tao na hindi pa po nakapagbalik loob kay Kristo. Sila po yung mga tao na wala pang uh, uh, pagkakaalam sa katotohanan. Sila po yung mga tao na hindi pa po nakapagbalik loob sa Panginoon, hindi pa nakapagsisi, at wala pang tamang relasyon sa Panginoon at wala pang tunay na pananampalataya sa Diyos. Kaya po sila nagiging masama kasi nga po wala pa po silang alam sa katotohanan. Ngayon, ang mga anak ng Diyos na nakaalam na ng uh, masama at mabuti, mga anak ng Diyos na dating namumuhay din sa kasalanan, ngunit nagbalik loob na kay Kristo at namuhay na ng naaayon sa kalooban ng Diyos, sumunod sa tuntunin ng Diyos, nanalig at nanampalataya sa Diyos, may tamang relasyon na sa Diyos. Ito naman po ang mga tao na gagamitin ng Panginoon. Ang simula po ng verse seven, ikaw, tao, yan, ikaw kapatid, at ako, tayo po yung mga tao na nilikha ng Diyos na nakaalam na ng katotohanan. Kaya tayo po yung isa sa mga sinusugo ng Panginoon para ipaabot sa mga masasama ang salita ng Diyos upang sila po ay maligtas. Sabi po dito, anuman daw po ang ating marinig sa Panginoon. Ngayon po ay wala po tayong direktang naririnig dahil si Jesus Christ ay wala na po dito sa lupa. Nandoon na po siya sa kalangitan kasama po ang ating Diyos Ama. Ngayon, tayo naman po ngayon ang nakakarinig ng salita ng Diyos, nakakabasa at nakakakita ng mga ginagawa ng Panginoon, ng mga dakilang bagay at mga dakilang himala sa ating mga buhay. Bakit dakilang bagay? Dakilang himala, ako man po ay nakakaranas ng himala ng Diyos. Bakit? Kasi mula po twenty seventeen hanggang ngayon, nandito lang po sa katawan ko ang uh, kanser. Pero salamat po sa, sa Panginoon dahil buhay pa po ako kahit hindi po ako dumaan sa mga proseso, ano po. So yan po yung mga himala na naranasan ko rin sa Panginoon. Kaya nais ko rin pong ibahagi at ipahayag sa inyo ang aking narinig, ang aking nabasa at ang aking mga naranasan at karanasan na ginagawa ng Diyos sa buhay ko.
Sabi po dito sa verse eight, kapag sinabi ko sa taong masama na siya'y mamamatay at di mo ito pina, ipinaabot sa kanya upang makapagbagong buhay, mamamatay nga siya sa kanyang kasamaan, ngunit pananagutan mo ang kanyang kamatayan. Yun po ang nakakatakot. Yung pananagutan natin ang kamatayan ng tao na hindi po natin ipinaalam o ipinaabot sa kanya ang mensahe ng ating Panginoon. So ngayong umaga po ay nais ko pong sabihin sa lahat ng tao na gumagawa pa ng kasamaan, nabubuhay pa sa kasamaan, nabubuhay pa talaga sa kasalanan at wala pang tunay na pagkakilala sa Panginoon, wala pang uh, tamang relasyon sa Diyos, wala pang tunay na pananampalataya sa Diyos at hindi pa umaalis sa kasamaan o buhay ng uh, makasalanan. Ngayong umaga, kapatid, sinasabi sa iyo ng Panginoon ito. Kaibigan, na kapag hindi ko po ito ibahagi sa inyo, kayo po ay mamamatay, ngunit pananagutan ko po kayo sa Panginoon. Kaya bago man po kayo mapahamak, narito po ang inyong uh, uh, kapatid, narito po ang inyong kaibigan na nagsasabi, pakinggan niyo po ang mensahe ng Panginoon ngayong umaga. Umalis na po kayo sa kasamaan, magbalik loob na po kayo kay Kristo, pagsisihan niyo na po ang inyong kasalanan, tanggapin niyo po ang Panginoong Hesus bilang inyong Diyos at tagapagligtas ng inyong buhay. Pagsisihan niyo po ang inyong kasalanan upang sa ganon, maranasan niyo po ang tunay na pananampalataya kay Kristo. At hinding-hindi po kayo mamamatay, kundi magkakaroon po kayo ng buhay na walang hanggan at makakamtan niyo po ang kaligtasan na ipinangako ng ating Diyos. Sa lahat po ng naaabot ng aking uh, mensahe mula sa Panginoon, sa lahat po ng nakakarinig, ulit-ulitin niyo po itong Ezekiel chapter thirty-three verse seven, eight at saka nine. Hilingin niyo po sa Panginoon na maunawaan niyo po ito upang sa ganon, makita ninyo yung kahalagahan ng pagsunod sa mensahe ng Diyos. Nagbababala po. Nagwawarning po ang Panginoon dito sa verse eight.
Nawa po ay uh, mapakinggan ninyo at maunawaan ninyo at tumimo po ito sa puso ninyo. Alam niyo mga kaibigan, isa man po ako, isa din po ako sa kinuha, dinampot ng kahabagan ng Diyos sa buhay na makasalanan, sa buhay na walang tamang relasyon sa Panginoon, sa buhay na talamak ang pag-uugali ng kasamaan sa harapan ng Diyos. Ngunit napakalawak po, napakalalim ng pag-ibig ng ating Diyos. Isa po ako sa dahilan ng pagkapako ng ating Diyos sa krus ng Kalbaryo. Isa din po ako at ang aking pamilya na kanyang tinubos at inalay ang kanyang buhay upang maalis kami sa buhay na makasalanan. Kaya nga po, sinasabi ko rin po ito sa inyo ngayon dahil kung kami din na mga makasalanan dati ay pinatawad ng Diyos, hindi rin po imposible mga kaibigan na hindi nyo rin po ito maranasan. Ang kailangan lang po ay makinig kayo at sumunod, magpakumbaba sa harapan ng ating Diyos. Talikuran ang buhay ng makasalanan at magbalik loob na po kayo kay Kristo. At kung hindi po kayo sumunod, sabi po ng ating Panginoon dito sa verse nine, ngunit kapag binabalaan mo ang masama, gayon may hindi rin nagbagong buhay, mamamatay siyang makasalanan, ngunit wala kang dapat panagutan. Nakakalungkot po. Ako, kahit wala po akong panagutan sa Panginoon, pero yung buhay, yung buhay ng isang tao na mapupunta sa dagat-dagatang apoy ng impyerno, nakakapanghinayang, di po ba? Para bang nakikita ko, umiiyak ang Panginoon kasi siya po ang lumikha ng tao eh. Minahal niya ang tao. Inalay niya na ang buhay niya para lang po maligtas ang tao. Pero bakit may mga tao pang gustong gusto na mamuhay sa kasalanan? Lahat po tayo ay may mga kahinaan, mga kapatid. Ako man po ay may kahinaan. Lahat po tayo ay may kahinaan. Ngunit palalakasin po tayo muli ng Panginoon kapag tayo po ay patuloy na sumusunod sa Panginoon, patuloy na nakikinig ng kanyang salita. Dahil ang pakikinig at pagbabasa ng kanyang salita, ito ang nagiging dahilan kung bakit lumalalim ang pananampalataya ng isang tao sa Panginoon. Kaya kailangan po natin ang salita ng Diyos. Kasi kung wala pong salita ang Diyos sa buhay natin, paano po natin makikita at malalaman na ang landas pala na tinatahak natin ay mali na? Kahit ako man po ay nagkakamali, may kahinaan, nagkakasala, ngunit salamat sa salita ng Diyos na siyang patuloy na nagtutuwid ng aking buhay. Alam niyo mga kaibigan, may naalala ko habang binabasa ko po ang uh, talatang ito dito sa Biblia, sa aklat ni Ezekiel, may naalala po ako, isang kamag-anak na malapit, bagamat hindi kami masyadong close. Noong mga panahon na yun, hindi pa po ako marunong magbuklat o gumamit ng cellphone. Hindi ko po alam yung mga uh, tawag dito, mga spam o mga message uh, request. Hindi ko po alam yon. Pero nung natutunan ko po, nabuksan ko po ito at nabasa ko po yung mga uh, message sa uh, request doon. Meron po akong nabasa doon, sabi niya, "Insan," sabi niya, "kamusta ka na? Uh, ako ito, may sakit ako, pero maglalambing lang talaga ako sa iyo ng konti, insan. Pwede bang makahingi ng konting tulong?" At yun po mga kapatid, inabuksan ko. Mahigit isang taon na na nandoon po sa uh, message request. At ang pinsan pong yon ay wala na, patay na. Sayang! Kasi kung nalaman ko lang agad na may mensahe pala siya sa akin, kasi hindi ko siya F B friend eh. Hindi ko rin naman siya nakikita. O kung nakikita ko man siya, baka wala pa talaga akong kaalaman na i-friend request siya. Alam niyo po, naiyak po ako, sayang. Hindi ko na ipaabot sa kanya ang balita na may kaligtasan. Ang babaeng iyon ay bata pa ako ay naririnig ko na na namumuhay siya sa kasalanan. Napakaganda po niya, pero pinili po niyang mamuhay sa kasalanan kasi doon siya masaya. Pero kung nabasa ko lang agad, marahil ay hindi siya napahamak.
Kaya mga kaibigan, sa lahat po ng nakakarinig, sa lahat po ng aking mga kapamilya, mga kaibigan, mga kababayan dito sa Pilipinas o nasa iba't ibang bahagi man po ng mundo, kung marinig niyo po ito, buksan niyo po ang inyong Biblia, lumuhod po kayo sa Panginoon at hilingin sa Diyos kung paano maunawaan ang Biblia upang sa ganon, hindi po mapahamak ang buhay. Itong mensaheng ito na sinasabi ng Panginoon, ikaw, tao. Hindi po sinabi ng Panginoon tao, kundi ikaw, tao. Huwag po nating ipagdamot yung ating narinig sa Panginoon, yung ating nabasa na kanyang mensahe, yung mga dakilang bagay, dakilang himala na ating nararanasan, huwag po nating ipagdamot ito sa iba. Patuloy po nating ibahagi ang salita ng Diyos. Hindi po po pwede na sabi natin, ako okay na ako, nagbalik loob na ako sa Panginoon, sumusunod na ako sa salita ng Diyos, namumuhay na ako ng naayon sa kalooban ng Diyos, wala na akong pakialam sa ibang tao. Dalawang bagay lang po na kautusan ang mahalaga. Mahalin mo ang iyong Diyos buong puso, buong isip, buong kaluluwa, o buong lakas. At mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Hayaan natin na magamit ang ating mga buhay na ipahayag ang katotohanan. Makinig man sila o hindi, sumunod man sila o hindi, mapahamak man sila, wala tayong pananagutan sa Panginoon kasi sinunod natin ang iniuutos ng ating Diyos. At yung pagsunod sa sinasabi ng Panginoon o inuutos ng Diyos sa atin, dapat po may kalakip lagi na pag-ibig. Lahat po ng ating gagawin ay kailangan may kalakip na pag-ibig ng ating Diyos. Dahil ito po ang tunay na pagmamahal at pagmamalasakit. Kaya mga kaibigan, hindi ko naman kayo pinipilit na sumunod, kumilala kay Kristo. Hindi ko kayo pipilitin kasi lahat po tayo may free will. Lahat po tayo ay may kalayaang pumili. Ngunit ang Diyos ang nagsasabi, masama ang tao. Ang mensahe ngayong umaga ay para sa iyo. Na nawa ay mapakinggan mo at makita mo ang iyong sarili dito po sa aking binasa at sa lahat naman ng mga anak ng Diyos. Makita nawa natin ang ating sarili dito sa Ezekiel chapter thirty-three verse seven, eight at nine. Huwag po tayong mapagod, huwag po tayong huminto, huwag po tayong magbaliwala na hindi ipahayag ang katotohanan. Marami pong namumuhay sa kasamaan ngayon. Marami pong namumuhay sa kasalanan, nagtatampisaw.
Kapag binuksan natin ang social media, iba't ibang uri ng kasalanan, tuwang-tuwa, nagtatampisaw, enjoy na enjoy. Sa kaligayahan ng mundo ang tao ngayon. Huwag po tayong magpabaya. Ano man po ang ating narinig sa ating Diyos, ano man po ang ating nabasa, anumang mensahe ng Diyos na nais ng Diyos na iparating natin para sa iba, gawin po natin mga kaibigan. Huwag po tayong mapagod. Huwag po natin ito ipagdamot. Wala po si Jesus Christ sa panahong ito para mangaral ng kanyang salita. Kaya nga po may Holy Spirit na siyang magpapaunawa sa atin ng kanyang salita upang sa ganon, magamit din po ang ating mga buhay para magpahayag. Hindi po pwede yung mga pastor pa natin ang pupunta sa ating sambahayan para magpahayag ng salita ng Diyos. Hindi rin po po pwede na yung ating mga pastor ang pupunta dito para sa ating mga kapitbahay. Kung tayo po ay mga anak ng Diyos at nakakaalam na ng katotohanan, tayo na po yung tinutukoy ng Diyos dito. Ikaw, tao. Wala pong sinabi dito ang Panginoon. Ikaw, leader. Ikaw, pastor. Kundi ikaw, tao. E tayo po yung mga tao na nahayagan na ng salita ng Diyos eh. Kaya gawin po natin ito. Hindi po po pwede na hindi tayo sumunod dahil once po na napahamak ang mga tao na nais ng Diyos na mapahayagan niya ng katotohanan o ng kanyang salita, sinabi ng Panginoon dito, pananagutan po natin sila sa Panginoon. At ako po'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil nagkaroon ng katalinuhan o binigyan ng katalinuhan ng Diyos ang lumikha ng social media, ng Facebook, ng Messenger, ng YouTube, na kahit gaano kalayo ang mga tao, ang ating mga kamag-anak, mga kadugo, ay kayang-kaya pong abutin ng salita ng Diyos sa pamamagitan po ng social media. Kaya wala po tayong rason sa Panginoon, mga kapatid ko kay Kristo. Wala na tayong pwedeng uh, irason sa Diyos na ikasi Lord, ikasi Lord ano eh. Wala po akong load, wala po akong internet. Kapag nakita ng Diyos ang puso natin na nagdi-desire na magbahagi ng katotohanan, ang Diyos po ang magbibigay ng libreng internet, ang magbibigay ng load para magka-internet, At gagawa ng kaparaanan para magamit ang ating buhay. Wala pong imposible sa Diyos, mga kaibigan. Ang putay, ang patay nga, kaya niyang buhayin eh. Yung pa kayang internet, yung pa kayang load. Kapag nakita ng Diyos ang ating puso, na gustong-gusto nating ihayag ang katotohanan, ang Diyos po ang gagawa ng kaparaanan, ang Diyos po ang magbubukas ng pintuan at bintana ng biyaya para po maipahayag ang kanyang salita. Alam niyo po ba, araw-araw gumagamit ako ng internet. Libre po yan. Salamat sa aking anak dahil pa-internet kami. Kaya doon ko po naisip ng mga nakaraan. Salamat sa Diyos kasi nawala po yung aking mga unang account, yung Facebook account ko na punong-puno ng sayaw, YouTube channel na punong-puno ng sayaw. Hindi po pwedeng magsama ang kaaliwan ng mundo at ang mga bagay na makalangit. Kaya po siya nawala at hindi ko na po siya pinanghihinayangan. Ang sabi ko lang, Lord, mabuksan lang ang aking cellphone. Aayusin ko na. At nung nakita ng Diyos ang puso ko, baga may panghinayang akong konti doon sa aking mga pinagpagurang mga content. Pero mas nangiba-, nangingibabaw pa rin yung kalooban ng Panginoon. Marahil nakita ng Diyos ang puso ko. Nakikipag-usap po yung puso ko sa Panginoon mga nakaraang linggo. Sinasabi ko po, nananahimik lang po ako. Sabi ng anak ko, Mama, o ano, kamusta ang buhay? Awang-awa ako sa'yo, Mama, walang Facebook. Tumatawa lang ako. Alam niyo po doon sa panahon na halos dalawang linggo, nalinis ko po ng buong buo ang aming bahay. Natupi ko po ng maayos ang laman ng aming mga kabinet. Nalinis ko po ng maayos ang mga magugulo sa loob ng aming tahanan. At hindi po ako nainip. Pwede palang mabuhay ang tao na walang social media, na walang Facebook, walang YouTube. Kaya lang, may kalungkutan ng aking puso. Sabi ko sa Panginoon, Lord, mabuksan lang ang aking uh, cellphone. Kahit mawala na o ma-wipe out man lahat ng aking mga pinaghirapan dito sa aking mga account. Basta magkaroon lang ako ng Facebook uli, masaya na ako. At habang dumadaan ang mga araw, nangungusap ang Panginoon sa akin, huwag mong sayangin ang bawat sandali ng iyong buhay. Hindi ko binibigay ang extension ng buhay mo dahil sixty-one years old na ako para lang mag-reels, para lang pa aliwin o aliwin ang mga taong nakakapanood ng content mo.
Huwag mong i-focus ang iyong kaisipan, ang iyong sarili sa mga bagay na makamundo lang, na maiiwan lang sa mundo. Balikan mo yung mga bagay na makalangit at makakapagbigay ng kaligtasan sa mga tao na nanonood ng mga content mo. Alam niyo mga kaibigan, nakakapangilabot. Natakot ako. Sabi ko, Lord, sorry. Kasi inaamin ko talaga, pumasok na ako doon sa aking kahinaan. At kapag nangihina na ang pananampalataya ng isang tao, nadidrain na po unti-unti yan ang ating relasyon sa Panginoon. Ang ating pananampalataya sa Panginoon. Mas nangingibabaw na yung nais ng laman. Nangingibabaw na yung gusto ng kaluluwa at naaapakan na ang kapangyarihan ng Panginoon. Pero kapag ang kalakasang espiritual ay muli nating maranasan, mangingibabaw naman ang Espiritu ng Diyos at sunod-sunuran naman sa kalooban ng Diyos ang ating kaluluwa, yung ating gustong gawin bilang tao. Matatalo po ito ng kapangyarihan ng Panginoon at wala pong ibang gagamitin ang Diyos kundi ang kanyang salita na kinakasihan ng Banal na Espiritu Santo upang maunawaan natin ang warning niya. Kaya yan mga kaibigan, isinasampol ko po ang aking sarili sa inyo. Hindi ko na po ilalayo. Nawa po ngayong umaga ay maunawaan po ninyo ang mensahe ng Panginoon na kanyang ipinapaabot sa pamagitan ng kanyang salita at ginamit lang po ako para magbasa ng kanyang salita. Ito lang din naman po ang nais ng Diyos, magbahagi, magpalaganap ng good news patungkol sa ating Panginoon. Nawa po ay naunawaan po ninyo ito, mga kaibigan ko, mga kababayan ko. Nawa po ang kapangyarihan ng Diyos. Ngayong umaga ay maranasan nating lahat. Aming Diyos Ama, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat po sa iyong salita. Salamat sa banal na Espiritu Santo na siyang tumutulong sa amin upang maunawaan namin ang iyong salita. Ama, pinupuri ka namin at pinapasalamatan. Patuloy niyo pong pagharian ang buhay ng bawat isa, mabuti man o masama, Lord. Pagharian niyo po kaming lahat. Mangusap ka po sa aming mga puso. Huwag niyo po kaming pababayaan. Huwag niyo po kaming iiwan. Patuloy niyo po kaming pagpalain higit sa lahat ang aming buhay espiritual. Ito po ang mga aming samot dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. At salamat po sa mainit matamis na pagkipisa ng Banal na Espiritu Santo. Sa iyo po ang parangal at papuri sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.